Pupunta tayo dun sa puno ng durian. So, ganito talaga paglaki sa farm. Itong mga ganito, pinipitas lang namin to dito. Tapos yung makopa, oh. Yung makopa pala yung tumubo na. Ah, may bunga na. Ayan, oh. Ito yung wild makopa, native, native to. Masarap to. Ayan, oh.
Cherry. Bigyan mo cherry.
Akos, look, cherry. Wow, nice cherry. Oh no.
Ano yan?
Yummy cherry. Makopa?
Yung cherry.
<laughs>
Ano cherry? Asan na yung cherry?
Cherry. Wala nang pinya, ano?
Ako una, ako una, ako, ako.
Sige. Ang una tapos, unang tatakbo din. Ay, cherry.
So dito sa Mindoro, marami nga lang sightings ng mga ahas. So pagka nakakita kayo ng ahas, wag lang kayong gagalaw. Hayaan nyo lang silang, hayaan nyo lang silang ano, hayaan nyo lang silang makagat kayo. <laughs> Nakita kayo ng ahas, huwag kayong gagalaw. Tumakbo na kayo mabilis. <laughs>